Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mainit na isyong lumabas sa pagdinig ng Senate Committee on Defense, kung saan kinumpirma ni Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro Jr. na hindi pa rin triggered o nasisimulan ang Multi-Role Fighter Jet Acquisition Project ng Philippine Air Force dahil kulang ang financing commitments mula sa national government. Ayon sa Max Defense Philippines, kahit may matagal ng plano at shortlist ng mga posibleng jet fighters tulad ng Saab Gripen at F-16, mukhang malayo pa tayo sa pirmahan ng kontrata. Bakit nga ba? Ano ang mga legal at financial na hadlang na humaharang sa proyekto? At ano ang magiging epekto nito sa ating National Defense Modernization Program? Yan ang ating pag-uusapan ngayon, kaya siguraduhin tapusin mo ang video na ito para sa mas malalim na pag-unawa kung bakit grounded pa rin ang MRF project ng Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unang punto ni Secretary Teodoro, wala pang sapat na financing commitment mula sa national government. Ibig sabihin, kahit gusto na ng Department of National Defense o DND na simulan ang proyekto, hindi pa ito maituloy dahil kulang sa malinaw na mekanismo kung saan kukunin ang malaking halaga na kakailanganin. Para ma-visualize natin, ayon sa Max Defense, ang kabuuang halaga ng proyekto ay nasa 400 billion pesos para sa tatlong squadron ng multirole fighters. Kung standard MYOA o Multi-Year Obligational Authority ang gagamitin, kailangang ilabas ng gobyerno ang buong halagang yun sa loob ng 4 o 5 taon. Ang problema, masyado itong mabigat sa national budget, lalo na kung sabay-sabay pa ang ibang modernization projects ng Army at Navy. Pero may alternatibong solusyon, gamitin ang foreign financing o long-term loan schemes mula sa mga bansang nag-aalok din ng fighter jets. Kung ganito ang sistema, pwedeng ipagpaliban ang bayarin hanggang 18 hanggang 20 years, at mas mapapababa pa ang interest kung gagamit ng syndicated loans na may kasamang sovereign at local bank guarantees. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang sobrang bigat sa annual budget ng gobyerno at mas mapapahaba ang pagbabayad, halos katumbas ng lifespan ng mga jets mismo. Kung iisipin, practical ito, kasi hindi naman agad-agad kailangang bayaran ng buo, at may pagkakataon ng gobyerno na magamit pa ang pondo para sa ibang defense priorities. Ngunit kahit may ganitong financing options, may isa pang malaking balakid, ang legal cap o limitasyon sa halagang pwedeng utangin para sa defense acquisitions.
Ayon kay Secretary Teodoro, may umiiral na batas o presidential decree na nagtatakda ng maximum loan exposure ng bansa pagdating sa mga defense projects. Hindi niya diretsyong sinabi kung anong batas iyon, pero ayon sa Max Defense, isa sa mga posibleng dahilan ay ang Presidential Decree No. 415 na ipinalabas pa noong panahon ni Ferdinand Marcos Sr., noong 1974. Ang PD 415 ay nagtatakda ng loan ceiling na 300 million United States dollars para sa defense procurement. Noong 1974, malaki na ang halagang yun, sapat para bumili ng isa o dalawang squadron ng F-15A B Eagles. Pero sa panahon ngayon, ayon sa Max Defense, dalawang unit na lang ng Gripen ang mabibili sa halagang yun. Dahil dito, malinaw na hindi na angkop ang batas sa kasalukuyang halaga ng modernong armas. Ang $300 million noon ay maliit na halaga na ngayon kumpara sa multi-billion dollar projects tulad ng MRF, submarines, at missile systems ng Philippine Army. Ayon pa kay Teodoro, may suporta na mula sa executive branch para hilingin sa Kongreso at Senado na baguhin o i-override ang mga lumang batas na ito. Pero habang hindi pa ito naamyendahan, wala sa kapangyarihan ng DND ang pumirma ng anumang kontratang lalampas sa limitasyong yun. Ibig sabihin, kahit may proposal na, kahit may gustong magbenta, kahit ready na ang PAF, hindi pwedeng ituloy ng DND hanggat may umiiral na legal restriction. At hindi lang ito sa MRF project. Apektado rin ito ang Submarine Acquisition Program ng Philippine Navy at Land-Based Missile Systems ng Philippine Army. Ibig sabihin, tatlong major modernization programs ang on hold ngayon dahil sa lumang batas na dapat sanang na-update na matagal na. Isa pang interesting na punto mula kay Secretary Teodoro, hindi siya pabor sa piecemeal acquisition. Para sa kanya, walang silbi kung bibili lang ng 6 na fighter jets per batch. Ang ganitong sistema, aniya, ay hindi makakabuo ng epektibong air defense capability at hindi rin makapagdudulot ng credible deterrence sa mga potential adversaries. Bukod pa rito, kung bibili ng paunti-unti, tumataas pa ang presyo ng susunod na batches dahil sa inflation, currency fluctuations, at pagbabago sa geopolitics. Sa madaling salita, mas lalong magiging magastos sa long term. Kaya mas gusto ni Teodoro na bilhin ng sabay-sabay ang tatlong squadrons ng multirole fighters, plus supporting aircraft tulad ng aerial tankers at AEW&C o Airborne Early Warning and Control Planes. Ito ang magiging backbone ng Philippine Air Defense Identification Zone o ADIZ na matagal nang pinapangarap ng PAF.
Ayon pa sa Max Defense, noong 2023 ay may naibigay na price quote na nasa 400 billion pesos para sa tatlong squadron package, at naniniwala silang ito ay mula sa Saab, ang gumagawa ng JAS 39 Gripen E, F. Pero dahil sa inflation at pagbabago sa exchange rate, inaasahang tataas pa ang presyo sa mga susunod na taon. Kaya para sa DND, mas mainam na maayos muna ang financing at legal framework bago pumirma ng kontrata. Sa ngayon, kahit may pondo pa para sa unang batch, pinili ng DND na maghintay muna para makasiguro na kaya nitong i-fund ang buong programang pangmatagalan, hindi lang isang maliit na batch ng eroplano. Ang tanong ngayon, ano ang epekto nito sa Philippine Air Force at sa National Defense Strategy ng bansa? Ayon sa Max Defense, dahil sa posisyon ni Secretary Teodoro, malabo nang magkaroon ng MRF contract sa loob ng 2025. Kahit gusto ng Air Force na magsimula muna sa unang batch, halimbawa, 6 o 12 jets, mukhang hindi ito papayagan ng DND hangga't hindi maayos ang batas at financing mechanism. Kung titingnan natin, may logic din ang ganitong approach. Ayaw ni Teodoro na paulit-ulit ang procurement na nagreresulta sa pagkakaroon ng iba't ibang klase ng aircraft na mahirap i-maintain at i-sustain sa long term. Mas gusto niyang may comprehensive acquisition, isang malaking kontrata na may kasamang support package, training, logistics, at life cycle cost. Pero sa kabilang banda, nangangahulugan ito na posibleng madelay pa ng ilang taon ang ating capability build-up. Habang ang mga karatig bansa tulad ng Indonesia, Thailand, at Malaysia ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang Air Force, tayo ay patuloy na naghihintay ng tamang batas at pondo. Ito ang malaking dilema ng ating defense modernization. Practical ba ang maghintay ng perfect package? O mas mabuting magsimula kahit maliit, basta tuloy-tuloy ang pag-angat ng capability ng ating armed forces? Ayon sa mga analyst, parehong may punto. Pero malinaw na sa ilalim ng liderato ni Secretary Teodoro, ang direksyon ng DND ay mas konserbatibo, do it right once, rather than do it small and pay twice. Sa kabuuan, ang isyong ito ay hindi simpleng delay lang. Ito ay sumasalamin sa structural at legal challenges na hinaharap ng defense modernization ng Pilipinas, kung saan ang mga lumang batas mula pa noong dekada 2070 ay nakakasagabal sa modernong pangangailangan ng 2020s. Habang naghihintay tayo ng bagong batas at mas maayos na financing model, nananatiling hamon para sa DND at PAF kung paano mapapanatili ang kanilang momentum at moral. Ang tanong, kailan makakalipad ang unang multirole fighters ng Pilipinas, at kailan natin mararamdaman ang tunay na air defense capability? Para sa mga sumusubaybay sa Philippine Defense Developments, siguradong tututukan natin ito sa mga susunod na buwan.
Kung gusto mong updated sa mga ganitong usapin, mula sa MRF, submarines, hanggang sa missile systems ng ating armed forces, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para sa mas marami pang Taglish Defense Analysis content. Hanggang sa muli, ito ang PHMalaya, para sa isang makabayang diskusyon tungkol sa pambansang depensa ng Pilipinas. Maraming salamat, at mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas.